Hello, mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, mga kababayan, ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat, mga kababayan. Good morning, good afternoon, magandang gabi. So time check dito sa Dubai ay almost 10 in the morning. At Sabado ngayon, wala tayong gawain, day off ngayon. So naisipan ko na gumawa na lang at sumagot ng tanong ng ating mga kababayan na OFW katulad ko dito sa UAE. So karaniwang na tinatanong nila at sinasabi nila sa aking mga comment section ay hindi naman daw nasusunod yung mga karapatan ng mga kasambahay dito sa UAE. So yes, totoo po yung sinasabi ng iba nating mga kababayan na nagtatrabaho dito sa UAE na hindi nasusunod yung nakasaad sa kontrata. Hindi po lahat ng mga employer dito sa UAE ay sumusunod. 80% sa kanila ay hindi sumusunod sa nakasaad na karapatan ng mga kanilang mga kasambahay dito sa UAE. At hindi lamang din po ang employer ang hindi sumusunod, kung hindi pati na rin ang agency. Yan ang pinakamasaklap kasi pati agency yung nagsasabi na walang day off, depende daw sa mga employer kung bibigyan ka ng day off, which is very wrong, mga kababayan. So ito po yung sample ng employment full contract. Both parties nakasaad dito kung ano yung kanilang mga karapatan, the employees and the employer, mga kababayan. So nakalagay dyan Article 1, Article 2, Article 3, Article 4, 5, and 6 pa po, mga kababayan. Diyan po nakasaad lahat kung ano ang inyong mga karapatan, karapatan ng inyong employer, karapatan ninyo bilang isang kasambahay dito sa UAE. So dito po sa Article 1, mga kababayan, nakasaad dito yung working days and hours ninyo. Kung ilang oras lang kayo magtatrabaho sa inyong mga employer. Number 2 ay hindi kayo pwedeng magtrabaho sa ibang tao, sa mga kaibigan ng employer nyo. In short, hindi kayo pwede pahiram. Magtatrabaho lang kayo sa inyong mga employer. Number 3 is yung annual leave ninyo. Dapat bayaran kayo yearly, equivalent ng isang buwan ninyong sahod.
Number 4 ay yung mga kasambahay ay dapat meron silang one day off weekly. So every week, every week po magkakaroon kayo ng isang araw na day off, mga kababayan. So yan po yung nakalagay sa Article 1. So marami pa po nakasaad dito, mga kababayan. Yan po, mga kababayan, yung nakasaad sa kontrata ng mga kasambahay dito sa UAE. Ito po yung original ko na kontrata, mga kababayan. Binigay po yan sa akin ng employer ko. And every time na magre-renew ako ng kontrata, mga kababayan, kinukuha ko yung kopya. Kasi gusto ko mabasa kung ano yung nakasaad dito. Malay mo kung may mabago or binago dito sa kontrata. So napakahalaga, mga kababayan, na maintindihan ninyo yung mga nakasaad dito sa kontrata ninyo bago nyo pirmahan. So sa mga kababayan ko na andito na sa UAE at nakakaranas ng panlalamang ng kanilang mga employer, ng kanilang mga agency, huwag niyo po silang hayaan, mga kababayan, na hindi sundin yung inyong mga kontrata. Kasi mga kababayan, kayo din po yung kawawa. Imagine, hindi kayo nakakalabas ng bahay. For 2 years ang kontrata, wala kayong day off. Hindi po biro ang trabaho ng mga kasambahay. Alam niyo yan. So kung hahayaan nyo na hindi sundin ang inyong kontrata, kayo din po ang magsasuffer. Kayo din po yung kawawa. Hindi po yung employer nyo. Pero kung ako sa inyo, mga kababayan, kung alam ninyo na hindi na kayo bibigyan o hindi kayo bibigyan ng day off ng employer ninyo, lalo na sa mga nag-a-apply pa lamang, huwag nyo na pong tanggapin kasi red flag na yun. Ako na nagsasabi, hindi po madali ang trabaho ng kasambahay dito sa UAE. So, kailangan nyo po na at least one day every week na makalabas para makapagpahinga, para makapag-isip-isip, magmuni-muni, di ba? So, huwag niyong hayaan na nilalamangan kayo ng inyong mga employer at agency. So, advice ko po sa inyong lahat, mga kababayan, lalo na sa mga kababayan ko na andyan pa sa Pilipinas, nag-a-apply ng trabaho papunta dito sa UAE bilang isang kasambahay, please lang, mga kababayan, kung sakaling sabihin sa inyo ng inyong mga agency na depende kay employer kung bibigyan kayo ng day off at walang day off, mga kababayan, huwag nyo na pong tanggapin. Maghanap kayo ng ibang agency, maghanap kayo ng ibang trabaho, or mag-stay na lang kayo sa Pilipinas. I'm telling you guys, hindi madali ang trabaho ng kasambahay dito sa UAE. Kung nakikita nyo lang na okay yung buhay namin dito, sa likod nun, mga kababayan, hindi po. Maraming trabaho ang kasambahay dito. Kaya kung nasa isip nyo lang na gusto nyo mag-abroad kasi kailangan ng pamilya, I know, yan yung number one priority. But then, isipin ninyo yung pupuntahan nyo dito. Isipin ninyo yung magiging kalagayan ninyo.
So kung ganyan lamang din na hindi susundin ang kontrata ninyo, huwag na kayong mag-abroad. I'm not discouraging you guys, but I'm telling the truth na hindi po madali yung trabaho dito at marami na tayo mga kababayan na nagsasuffer dahil sa mga walang hiyang agency at mga walang hiyang employer na hindi sumusunod sa mga karapatan ng mga kasambahay dito sa UAE. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po mapanood po ng marami nating mga kababayan dyan sa Pilipinas na nagbabalak mag ibang bansa at pumasok na kasambahay dito sa UAE. So at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Mga kababayan, kung may tanong po kayo, leave comment lamang po at sasagutin ko po yung inyong mga tanong. So hanggang dito na lang, stay safe and God bless us all. Bye!